Hi guys, good morning guys. Mga na ta. Good morning, good morning, good morning. Morning atong sudan guys. Oh, natay talong na torta, lumpia, pansit. Maraming salamat. Ayan, libre sabaw sa ating binilihan guys. Sarap ng sabaw at saka mayroon tayong tubig guys. Sarap. Kain na tayo guys, kain na. Lagyan natin ng ayan, ketchup. Ketchup na manghang. Ayan guys, kain na tayo. Ayan guys, meron tayong rice. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Thank you Lord sa grasya. Ayan guys. Kain na. Kain na tayo. Sarap ng sabaw. Sabaw ng ribs. Ayan guys, may rice. Kain. Ayan guys, pansit. Kain. Tortang talong. Sarap. Kalami jud ani ang sudan guys. Kain na. Lumpia. Sabaw. Libre na po ito guys. Ayan. Bili na po kayo. Ang sarap, may buto-buto pa. Libre. Pag bumili kayo ng ulam, may libre ng sabaw at saka buto-buto. Ang dami. Kain na. Yan guys, oh, 25 ang order ng pansit. Tapos ito, tatlo, 20. Sarap. Ulit na guys, arat na. Murang-mura lang. Kain na kayo. Wow. Sarap. Sarap talaga. Kain na.
Bye guys! Thank you for watching. God bless. Ingat lagi.